Si Snow White at ang Munting Baboy. Noong unang panahon, may dalaga na nagngangalang Snow White ang nakatira sa isang malayong lupain. Isang araw, nakita ni Snow White ang isang maliit na baboy habang naglalakad siya sa kagubatan. Ang baboy na ito ay mukhang naliligaw, kaya pinuntahan siya ni Snow White.
Huh?
Kamusta, munting baboy?
Sino ka? Layuan mo po ako.
Huwag kang matakot. Ako si Snow White. Hindi kita sasaktan. Dahan-dahang lumabas si Piggy mula sa punong pinagtataguan niya.
Ah, uh, Snow White, pwede mo ba akong tulungan?
Siyempre naman, sabihin mo, anong nangyari? Paano ka napunta dito?
Lumabas ako kaninang umaga para maglaro. Pero masyado akong nalibang. Hindi ko namalayan na malayo na pala ako sa bahay namin. Tapos, habang pabalik na ako, isang tipaklong ang tumuntong sa akin. Nag-ingay siya sa may tenga ko. Gusto ko siya paalisin kaya nagtatakbo ako. Sa wakas ay tumalon paalis ang tipaklong. Pero napadpad naman ako sa liblib ng kagubatan. Ilang oras na akong naghahanap ng daan pauwi pero naliligaw na yata ako. Siguradong nag-aalala na sa akin ang mga kapatid ko. Snow White, tulungan mo ko.
Sinabi ni Snow White sa munting baboy na tutulungan niya itong makauwi. Kaya sabay na silang umalis. Sabihin mo, Piggy, anong malapit sa bahay mo?
Ah, ano? Ah, may malalaking puno.
Hmm, madaming malalaking puno sa kagubatang ito. Meron bang mas tiyak na palatandaan na malapit sa inyo?
Hmm, may lawa na may maberdeng tubig malapit sa bahay namin.
Marami ding berdeng lawa sa kagubatang ito. Alin kaya doon?
Hindi ko alam na ganun. <laughs>
Huwag kang mag-alala. Iisa-isahin natin ang bawat lawa para mahanap natin ang bahay mo. Sa ilang sandaling paglalakad, nakarating si Snow White at ang munting baboy sa isang luntiang lawa. May mga liryo sa tubig at mahahabang tambo sa paligid nito. Ngunit nalungkot ang munting baboy dahil walang bahay malapit sa lawang ito.
Ay naku, hirap pala hanapin ang bahay namin.
Labis na nabalisa si Piggy. Kaya pumulot siya ng bato at ibinato sa lawa.
Biglang, isang higanteng palaka ang tumalon sa kanila mula sa lawa.
Ah!
Maagap na nailigtas ni Snow White ang baboy na muntik ng madaganan ng malaking palaka.
Kokak, kokak, sino sa inyo ang bumato sa bahay ko?
Paumanhin po, palaka. Hinahanap lang namin ang bahay ng munting baboy na ito.
Doon kayo pumunta sa lawa na may mga bangka. Hindi yon masyadong malayo. Gustong-gusto ng mga baboy na gumala doon. Kokak!
Agad silang pumunta sa gilid ng lawa na tinukoy ng higanteng palaka. Magtingin tayo sa paligid, baka malapit dito ang bahay mo. Hinanap ni Piggy ang amoy ng bahay niya sa paligid ng lawa. Ngunit wala doon. Kaya napaiyak siya ng malakas.
Wah! Ano ba yan? Gusto ko nang umuwi.
Shh! Huminahon ka, munting baboy. Tahan na. Sa lakas ng pag-atungal ni Piggy, isang higanteng pulang isda ang tumalon sa kanila mula sa lawa at muntik nang mapisat si Piggy. Buti ay naligtas siya ulit ni Snow White. Ano ang ingay na ito? Nasira tuloy ang siyesta ko. Nang makita ni Piggy ang galit na isda, sa takot ay nagtago siya sa likod ng prinsesa. Pasensya ka na po, hinahanap lang po namin ang bahay ng baboy na to sa tabi ng lawa. Doon kayo pumunta sa lawa na may pantalan. May putikan doon na gustong-gusto ng mga baboy. Tumalon pabalik sa lawa ang pulang isda at sina Snow White at Piggy ay naglakad na patungo sa lawa na may pier. Maya-maya, nakita ni Snow White ang ilang mga bakas sa putikan. Piggy, tingnan mo ang mga bakas na yon!
Ah, baka sa mga kapatid ko to.
Namamag-asang sinundan ni na Snow White at Piggy ang mga bakas. At sa wakas, nahanap na nila ang bahay.
Yan na ang bahay namin.
Nang makita siya ng mga kapatid niya, tumakbo sila at niyakap siya.
Sobrang nag-alala kami sa'yo, bunso. Saan ka ba nagpunta? Naku, kung alam mo lang kuya, yung tipaklong kasi eh. Pero hindi ko talaga mahanap ang daan pa uwi kung wala si Snow White. Maraming salamat, aking prinsesa.
<laughs> Mula ngayon, dapat alam mo na ang daan pa uwi. Alamin mo rin ang mga nasa paligid. Ha, Piggy? Pangako?
Pangako. Pangakong baboy.
Dahil magkakasama na uli ang tatlong baboy, naglaro sila sa putikan sa harap ng bahay nila. Sinali pa nila si Snow White. Napakaswerte ng munting baboy na nakilala niya si Snow White sa araw na iyon. Dahil sa lupaing ito, ang mababait na prinsesa ay laging tumutulong sa mga hayop na nagsasalita.
Adisebaba.